At ang ating MEMA topic for today, nung panahon ng kalamidad, ang daming celebrities na nag-donate para makatulong. Ang Bini nagbigay ng 1 million, si Vice Ganda rin nagbigay ng 1 million, si Kuya Will 3 million. Ang issue, saludo tayo sa mga nagbibigay pero sana raw wag nang i-reveal yung amount. Dapat ba pag nag-donate, secret kung magkano? Quizmates, ano ang inyong opinion dito?
Siyempre, Mama Ogs, may opinion dyan ang ating kapitbahay na si Ate Dali. Ano nga bang masasabi mo dyan, Ate Dali?
Para sa, hello. Kailangan, pag nagbigay po ako, kailangan alam ng lahat kung gaano man siya kalaki. At kailangan po i-post yun para matularan po yun.
Ayan, para sa kanya, dapat daw i-post para maging inspirasyon din sa iba, di ba? O, dyan naman, Ton, anong masasabi ng ating kapitbahay dyan?
Nako, parang sumasalungat si ate. Bakit, ate?
Hindi po ako papayag.
Ay.
Kasi para sa akin, ang pagtulong sa kapwa ay walang katumbas na halaga. Maliit man ito o malaki, basta nagmumula sa puso ay okay na.
Bongga si ate. Ikaw naman, Kid.
Ayan, maraming maraming salamat sa mga opinion nyo. At dahil dyan, meron kayong regalo from Sulit TV, powered by TV5. Ayan. Ayan, mas mapapanood nyo na ng malinaw at widescreen ang Quizmosa at iba pang TV5 shows. Kaya naman, back to you, Mama Ogs.
Ang quiz motto o natutunan natin sa isyong ito, ang say ko naman dyan, okay lang naman kung i-reveal ang amount ng donasyon para mas marami nga namang mahikayat na mag-share ng kanilang blessings. Abay, hindi naman yun pagyayabang, hindi ba? Nayayabangan yung iba. Bakit? Sila ba nakapagbigay din? Eh kung hindi naman, manahimik, ano? <laughs> Di ba? Eh, gano'n naman talaga. Eh, yung iba, ayaw namang i-reveal kung magkano yung amount. Eh, gusto mo yun, eh di ikaw yun. Di ba? Kanya-kanyang paraan naman tayo kung paano tayo makakatulong lalo na sa panahon ng kalamidad. Wala sa laki o liit ng donasyon ang pagiging matulungin, hindi ba? Hindi naman porke mas malaki ang naibigay mo, eh, mas marami kang points sa heaven. Ang pagbibigay ay dapat laging bukal sa puso. Yan ang dapat lagi nating tatandaan.